Panalangin sa mahal na Birhen ng Caysasay. Kalinis-linisang Birheng Maria, karapat-dapat na ina ng Diyos, Reyna ng Langit at mahal naming ina. Kayo ay naging liwayway ng pagtubo sa sangkatauhan, lalong-lalo na sa Pilipinas, na sa pagkakatanggap ng liwanag ng banal na Ebanghelyo ay inyong ipinailalim sa inyong pagkakandili sa pamamagitan ng debosyon sa inyong mga dakilang larawan na iginagalang sa kabundukan at kapatagan. Buong kapakumbabaang nagpapasalamat kami sa Diyos, sa aming Panginoon, sa biyayang ito, lalong-lalo na sa mga kapakinabangan na kanyang ipinagkaloob sa pamamagitan ng inyong imahen, ang mahal na Birhen ng Caysasay, na iginagalang ng aming mga unang Kristiyano. Pamalagiin po ninyo kami sa ilalim ng inyong makainang pagkakandili at huwag ipahintulot na mawalay kami sa inyo. Bagkus ay papag-alabin sa aming mga puso ang pag-ibig sa dakilang lumikha. Palaguin po ninyo sa alagad ng Diyos ang kasipagan sa pagliligtas ng kaluluwa upang mapamalagi nila ang pananampalatayang Katoliko sa aming bayan at mapalaganap sa silangan na di pa binyagan. Amin pong iginagalang ang mga dakilang biyaya ng iyong napakabanal na buhay, lalo sa ang malinis at di narungisang paglilihi sa inyo na nais naming ipagdangal ng may lubos na kalinisan ng katawan at kaluluwa. Ipagkaloob po ninyo ang biyayang aming hinihiling sa araw na ito, kung yaoy ikalulugod ng Diyos at ikabubuti ng aming kaluluwa. Makapangyarihang Birhen, lunas ng may sakit at saklolo ng Kristiyano, iligtas ninyo kami tuwi-tuwi na sa mga panganib ng katawan at kaluluwa. Siya nawa. Nuestra Señora de Caysasay, ipanalangin mo kami.